Mga idol at mga kababayan, nasa labindalawa to twenty-four units ng F thirty-five Lightning planong bilhin sa bagong Re-Horizon three ng A F P Modernization Program. Sa bagong blog ni Max Defense Philippines, sinabi niya na ang pagkuha ng mga second-hand fighter katulad ng F sixteen Viper ay makakatulong upang punan ang napakalaking pangangailangan ng Pilipinas sa mga multi-role fighter jet. Napag-usapan din sa article post ni Max Defense Philippines kung bakit hindi na lang F thirty-five Lightning ang bilhin ng Pilipinas dahil sa laki ng pondo na ay lalaan na aabot ng seven billion U S dollar para sa apatnapu units ng mga multi-role fighter jet. Subalit hindi ibig sabihin nito ay imposible na para sa Pilipinas ang pagbili ng mga fifth generation fighter jet katulad ng F thirty-five Lightning, kaya ating pag-usapan ang ilan sa mga hadlang kung bakit hindi maaring kumuha ang Pilipinas ng mga F thirty-five fighter jet. Ito ay sa kabila ng matibay na alliance ng Pilipinas at Amerika. Bakit nga ba kailangan munang magkaroon ng Pilipinas ng fourth generation fighter jets bago ang fifth generation tulad ng F thirty-five? Dahil sa ilang practical at technical na dahilan. Cost at maintenance, mas mahal ang fifth generation fighter jets, hindi lang sa pagbili kundi pati sa maintenance. Ang Pilipinas ay dapat munang magkaroon ng karanasan sa pagpapanatili ng mas modernong eroplano, fourth gen, bago mag-invest sa mas komplikado at mahal na fifth gen aircraft tulad ng F thirty-five. Operational transition, may malaking pagkakaiba ang teknolohiya, training, at operational demand sa pagitan ng third generation, katulad ng mga ginagamit ngayon ng P A F, at fifth generation jets. Ang fourth generation jets tulad ng K F twenty-one Boramae o F sixteen Viper ay isang magandang stepping stone para matutunan ng P A F ang paggamit ng mas advanced na systems, radar, at armas bago sumabak sa mas komplikadong teknolohiya ng F thirty-five. Training and infrastructure, kailangan din ng sapat na oras at resources para i-upgrade ang air defense infrastructure ng Pilipinas para masupport ang fifth generation jets. Kasama dito ang training ng mga piloto at ground crew sa paggamit at maintenance ng mas advanced na equipment. Diplomatic and strategic considerations, maaaring mas madaling makakuha ng fourth gen jets dahil sa mas malawak na availability at mas flexible na foreign defense deals. Ang mga bansang nagbebenta ng fifth generation jets tulad ng F thirty-five ay may mas mahigpit na kondisyon at diplomatikong requirements. Sa madaling salita, isang hakbang-hakbang na proseso ang pag-modernize ng Air Force, at ang fourth generation jets ay isang mahalagang yugto bago ang paglipat sa fifth generation. Kung sakaling bumili ang Pilipinas ng F thirty-five mula sa Estados Unidos, maaaring mag-install ng mga advanced weapon systems, sensors, at communication systems na nakadesenyo para i-maximize ang capabilities ng isang fifth generation stealth fighter.
Narito ang mga posibleng configuration. Weapon System, Air-to-Air Missiles, A I M one hundred twenty AMRAAM, Advanced Medium-Range Air-to-Air Missile, para sa Beyond Visual Range, B V R, Combat, may kakayahan itong tumama sa kalaban mula sa malalayong distansya. A I M nine X Sidewinder, isang short-range air-to-air missile na may kakayahang infrared tracking para sa close-range engagements. Air-to-ground weapons, Joint Direct Attack Munition, J D A M, precision-guided bombs na may G P S guidance, ginagamit para sa mga ground targets. A G M one fifty-eight J A S S M, Joint Air-to-Surface Standoff Missile, isang long-range stealth missile na may kakayahang umatake sa high-value targets mula sa malayo. Small Diameter Bomb, S D B two, isang precision-guided bomb na may kakayahang umatake sa mga mobile ground targets kahit anong kondisyon ng panahon. Anti-ship Missiles, A G M eighty-four Harpoon, isang anti-ship missile na kayang umatake sa surface vessels. L R A S M, Long-Range Anti-Ship Missile, stealthy at long-range missile na kayang umatake sa mga barko na may mataas na defense systems. Sensor Systems, A N A P G eighty-one A E S A Radar. Isang Advanced Active Electronically Scanned Array, A E S A, radar na kayang sabay-sabay mag-track ng maraming air at ground targets. May kakayahan ito para sa air-to-air at air-to-ground engagements, electronic warfare, at intelligence gathering. Electro-Optical Targeting System, E O T S. Pinagsamang infrared targeting system na nagbibigay ng high-resolution imagery para sa precision targeting at intelligence gathering. Kayang i-track ang parehong air at ground targets. Distributed Aperture System, D A S. Isang three sixty degree situational awareness system gamit ang multiple infrared cameras. Ito ang nagbibigay ng real-time imagery ng kapaligiran ng jet, pati na rin ang missile tracking at warning. Electronic Warfare System. Advanced sensor suite na kayang mag-jam ng radars at electronic systems ng kalaban, pati na rin magbigay ng countermeasures laban sa incoming missiles. Communication Systems. Multifunction Advanced Data Link, M A D L. Isang secure communication system na kayang mag-share ng real-time tactical information sa pagitan ng ibang F thirty-five units at mga allied aircraft. Crucial ito para sa coordinated strikes at situational awareness. Link sixteen. Isang widely used tactical data link para mag-share ng tactical data sa iba't ibang air, land, at sea units. Ito ay standard para sa NATO at allies. Satellite Communication, SATCOM. Para sa secure at long-range communications, ang F thirty-five ay maaaring gumamit ng SATCOM system para sa command and control sa labas ng line of sight, B L O S.
I F F, Identification Friend or Foe, System. Isang system na nagbibigay kakayahan sa F thirty-five na makilala ang friendly units mula sa hostile forces. Additional capabilities. Stealth features. Ang F thirty-five ay may built-in stealth capabilities na nagpapahirap para sa mga radar ng kalaban na madetect ito. Network-centric warfare, maaaring isama ang F thirty-five sa isang mas malaking network battlefield, kung saan ito ay makakapag-share ng impormasyon at mag-coordinate sa ibang mga platform tulad ng drones, ships, at ground forces. Ang konfigurasyon ng mga systems na ito ay depende sa budget, strategic goals, at diplomatic agreements ng Pilipinas kung sakaling ito'y bumili ng F thirty-five. Kung sakaling magdesisyon ang Pilipinas na bumili ng F thirty-five, may tatlong pangunahing bersyon na maaaring pagpilian, bawat isa ay may partikular na kakayahan at operational use case. Narito ang mga bersyon at ilang impormasyon tungkol sa kanila. F thirty-five A, Conventional Takeoff and Landing. Pinakaangkop para sa Pilipinas, ito ang standard variant na ginagamit ng mga air forces sa buong mundo. Ang F thirty-five A ay dinisenyo para sa conventional runways, kaya't ito ang pinakaangkop kung hindi mag-i-invest ang Pilipinas sa carrier-based operations. Primary use, air-to-air combat, air-to-ground strike, reconnaissance, at intelligence gathering missions. F thirty-five B, Short Take-Off and Vertical Landing. Specialized use, ang F thirty-five B ay may short take-off at vertical landing capabilities, kaya't maaari itong gamitin sa mas maliliit na airstrips o mga barkong walang malaking runway. Gayunpaman, mas mahal at mas komplikado ito sa maintenance kumpara sa F thirty-five A. Primary use, angkop ito kung plano ng Pilipinas na gamitin ito sa mga island bases na may limitadong runway space, gaya ng sa West Philippine Sea. F thirty-five C, carrier-based. Less likely for the Philippines, ang F thirty-five C ay dinisenyo para sa paggamit sa mga aircraft carriers. Maliban kung mag-invest ang Pilipinas sa malaking aircraft carrier, hindi ito magiging praktikal. Mas malaking wingspan at reinforced landing gear ang ilan sa mga features nito para sa carrier operations. Number of units and budget considerations. Depende sa budget ng Pilipinas, maaaring mag-target ng humigit kumulang labindalawa hanggang dalawampu't apat units ng F thirty-five A, katulad ng ibang bansa sa rehiyon, H A L. Singapore na kumuha ng F thirty-five B. Base cost ng F thirty-five A, ang unit cost ng F thirty-five A ay nasa eighty dollars to ninety million U S D bawat isa, depende sa package at mga armas na isasama. Ang F thirty-five B ay mas mahal, humigit kumulang one hundred fifteen dollars to one hundred thirty million U S D bawat unit dahil sa S T O V L technology.
Initial acquisition, kung bibili ang Pilipinas ng twelve units ng F thirty-five A, ang acquisition cost ay maaaring umabot sa humigit kumulang nine hundred sixty million dollars to one point zero eight billion dollars, U S D. Maintenance and operational cost, per hour flight cost. Ang cost per flight hour ng F thirty-five ay nasa humigit kumulang thirty-five thousand dollars to thirty-eight thousand dollars, U S D. Kasama dito ang fuel, wear and tear, at maintenance. Ang operational cost ng F thirty-five ay mas mataas kumpara sa mga fourth generation fighter jets, tulad ng F sixteen. Annual maintenance cost. Ang annual maintenance cost ay maaaring umabot ng humigit kumulang five dollars to six million U S D bawat unit, depende sa operational tempo at maintenance cycle. Kasama na dito ang regular na maintenance, software updates, spare parts, at manpower costs. Long-term operational cost, sa kabuuan, maaaring gumastos ang Pilipinas ng humigit kumulang two hundred dollars to two hundred fifty million U S D kada taon para sa maintenance at operational costs ng labindalawa F thirty-five units. Strategic factors, security agreements, kakailanganin din ng Pilipinas na makipagkasundo sa Estados Unidos, dahil ang pagbili ng F thirty-five ay dumadaan sa Foreign Military Sales, F M S, program at may mga restrictions ito para sa paggamit at pag-export ng teknolohiya. Training and infrastructure, kailangan din ng Pilipinas na mag-invest sa infrastructure at training, kabilang ang mga piloto at maintenance personnel, upang mapatakbo ang F thirty-five ng epektibo. Sa kabuuan, ang pagbili ng F thirty-five ay isang malaking hakbang para sa modernisasyon ng Philippine Air Force, ngunit kailangan ng masusing pag-aaral sa kakayahan ng bansa na suportahan ang acquisition, maintenance, at operational costs ng naturang advanced fighter jets. Hindi imposible para sa Pilipinas na magkaroon ng F thirty-five, ngunit may mga hamon at kritikal na konsiderasyon na kailangang harapin. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit hindi ito ganap na imposible, at kung bakit maaaring kailanganin ng Pilipinas ang ganitong military asset. Bakit hindi imposible? Diplomatic ties with the United States. Ang Pilipinas ay may malalim na ugnayang militar sa Estados Unidos, kasama ang Mutual Defense Treaty at Visiting Forces Agreement, V F A. Ang mga kasunduang ito ay nagbibigay ng paborableng posisyon para makakuha ng advanced defense technology tulad ng F thirty-five. Maraming bansa na may close military alliances sa U S ang nakapag-acquire ng F thirty-five sa ilalim ng Foreign Military Sales, F M S, program. Foreign Military Financing, F M F, and Assistance. Ang U S ay nagbibigay ng military aid at financing sa mga key allies nito. Kung magpasya ang Estados Unidos na mas palakasin ang kapabilidad ng Pilipinas, maaaring mag-alok sila ng mas mababang presyo, payment schemes, o pondo sa ilalim ng F M F program.
Ganito rin ang ginawa sa ibang mga bansang may limitadong defense budgets. Regional security concerns. Dahil sa tumitinding tensyon sa South China Sea, ang pagpapalakas ng defense capabilities ng Pilipinas ay maaaring ituring na kritikal hindi lamang para sa sariling depensa ng bansa, kundi pati sa mas malawak na interes ng rehiyon. Ang mga bansa tulad ng Japan, South Korea, at Australia ay bumibili ng F thirty-five para mapanatili ang military balance laban sa China. Bakit kailangan ng Pilipinas ang F thirty-five o katulad na asset? Modernization of the Armed Forces. Ang F thirty-five ay hindi lamang isang fighter jet, ito ay isang multirole stealth platform na may kakayahang magsagawa ng iba't ibang misyon tulad ng air-to-air combat, air-to-ground strikes, surveillance, at reconnaissance. Ang pagiging stealthy nito ay nagbibigay ng kalamangan sa pag-atake o pagdepensa laban sa mga mas advanced na kalaban, na mahalaga sa konteksto ng South China Sea. Deterrence. Ang pagkakaroon ng F thirty-five ay magsisilbing deterrent laban sa mas malalaking military powers na may territorial dispute sa Pilipinas. Ang pagiging bahagi ng fifth Generation Fighter Jet Club ay magpapadala ng mensahe na ang Pilipinas ay may advanced air defense capabilities, na maaaring magdulot ng strategic recalibration sa mga potensyal na aggressor. Strategic defense against external threats. Kasama ang South China Sea sa mga pinag-aagawang teritoryo na may economic at military significance. Ang pagkakaroon ng F thirty-five ay magbibigay sa Pilipinas ng mas mataas na kakayahan na protektahan ang sarili nitong teritoryo at magpatrolya sa mga kritikal na lugar. Interoperability with Allied Forces. Dahil ang F thirty-five ay ginagamit ng maraming kaalyado ng Estados Unidos, magiging interoperable ang Pilipinas sa kanilang mga military operations at training exercises. Ito ay mahalaga sa collective defense efforts sa rehiyon, lalo na't kasama ang Pilipinas sa mga strategic defense plans ng U S. Long-term investment in security. Ang F thirty-five ay isang pangmatagalang investment na magbibigay ng advanced capabilities para sa Philippine Air Force sa loob ng mga darating na dekada. Bagamat mahal, ang investment sa F thirty-five ay isang hakbang patungo sa mas matatag at modernong military force na kakayaning protektahan ang mga interes ng bansa. Cost and maintenance. Ang presyo ng F thirty-five at ang mataas na maintenance cost nito ay isang malaking hamon para sa Pilipinas. Ang operational cost per hour ay mas mataas kaysa sa mga mas simpleng fourth generation jets tulad ng F A fifty. Kaya kailangan ng bansa na tiyakin na may sapat na budget at training infrastructure bago mag-acquire ng ganitong high-tech asset.
Technological and infrastructure gaps. Ang Pilipinas ay kakailanganing mag-upgrade ng kanilang defense infrastructure, kasama ang mga runways, radars, at maintenance facilities, upang suportahan ang paggamit ng isang advanced na fighter tulad ng F thirty-five. Bagamat hindi imposible, maraming diplomatic, financial, at logistical challenges ang kailangang harapin ng Pilipinas upang makabili at magpatakbo ng F thirty-five. Ngunit, dahil sa strategic importance ng South China Sea at ang lumalaking pangangailangan para sa isang modernong military force, ang pagkakaroon ng isang advanced military asset tulad ng F thirty-five ay maaaring maging mahalaga sa long-term defense strategy ng bansa.